Yan po at bali tapos na kaming kumain. At talaga naman pong dito napakaginhawa. At napakaganda po ng view. Talagang sa view pa lang po'y panalong panalo ka na. Para kang kumain po dito sa mamahaling restaurant.
Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, shout out po sa isa sa ating mga subscribers from Chicago, U S A, kay Ma'am Katrina Arago at kay Sir Martin Arago. Ayan, bali si Sir Martin daw po ay ipinanganak at lumaki sa doon po. Pero siya po ay nakakaintindi ng Tagalog. At siya po ay laging nanonood ng atin pong vlog. Yan, shout out po sa inyo. Ah, bali si Ma'am Katrina po ay nagpadala po sa akin ng three K at ibili ko daw po ng, bali nag-send po siya ng mga o-orderin po sa Jollibee. At yun daw po ay pagsaluhan naming buong mag-anak. Dahil ngayon po ay sineselebrate ni Sir Martin ang kanya pong birthday. At dahil si Idro po ay paalis na din, papunta na nga po ng Maynila, ay parang mini party na rin daw po namin para kay Idro. At saka yun nga po, birthday po ni Sir Martin. Happy birthday, Sir Martin, at more birthdays pa po sa inyo. At sana'y marami pa pong blessings ang dumating po sa inyong buong pamilya. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon, Panginoong Diyos. Happy, happy birthday po. Salamat po sa padala po ninyo sa amin. Ha? Pagsasaluhan po namin ngayong araw. Ayan po, at dumating na yung ating pa-deliver. Ayan, at kinukuha na po ni Nini. Dito po yung iba. Dito mo muna, Nini, yung iba.
Wala rin yun.
Ito po yung bayad. Thank you po. Ayan na po si Kim. Dadalhin na po sa taas. Bago pumasok sa school ay kakain na muna po kami. Dala ko na rin po itong cake. Ayan po si Milot. Si Teo. Tulog po. Ngiti naman. Ayan po si Bossing. Mukhang nirarayuma. <laughs> Pag-akyat sa hagdan. Pawis-pawisan po si Bossing at galing fish pond. Ay sabi ko po yung magbihis ay mamaya na daw po. At siya daw po ay maliligo.
Ayan po at naiakyat na namin yung aming pagsasaluhan ngayong araw.
Ano pa may katulad din kay T V.
At ayan po at inilalabas na po ni Milot. Wow!
May cake pa po.
May cake pa po.
Thank you po. Oo.
Wow! Happy birthday, Sir Martin. Mm, eh, ano man ah.
Thank you po sa mga padala.
Ganda po mama ng view.
Parang kulang ang ating kutsara tinidor.
Kakamay na lang po iba.
Kakamay. Ah, sige. Bahala kayo.
Yo.
Papa.
Kami po ay nagtaas dito ng extra rice. Ayan guys, at ito na po yung mga na-order natin. May cake. Tapos po ito, may mga burger, may spaghetti, may spaghetti pa. Tapos may Coke po. Meron din kaming tubig doon ah, para sa bawal sa Coke. Meron din po tayong dalawang bucket ng Chicken Joy. Yan, thank you so much po, Sir Martin and Ma'am Katrina Arago. Ayan po at kami kakain na.
Music po tayo.
Mag-pray ka muna, Milot.
Sige po, let's pray. Father, the Son,
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
bless us, O Lord, in this day gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ my Lord.
Amen.
Espiritu Santo, Amen. Yan, kantahan muna natin si Sir Martin.
Sir Martin, sige po.
Tayo muna kaya tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Sir Martin!
Happy birthday po!
Yay! God bless po. Tika muna, busing. Aba, ikaw na may agad hihihip.
Ay, mahangin na na eh.
Ayan, nahanginan.
Happy birthday po, Sir Martin.
Happy birthday, Sir Martin.
Wish muna. <laughs> Sige.
Sana po ay haba pa kayo ng buhay.
Excited si
Yay!
Salamat po.
Happy birthday
Papa.
<laughs>
po!
Happy birthday po!
Pakita mo, Milot, oh, maraming tutubi. Dami yan eh.
Oo nga, eh.
Ang daming tutubi.
Madami po nga natutubi.
Nakakatuwa. Parang nakiki-birthday din, nakikisaya. Kita ba gadi yan, Milot?
Sige.
Mm-hmm.
Ganda.
Kain po tayo.
Hindi, yun ang iabot na isa-isang garayo sa uda mo.
Kuha lang po ako ng fried chicken.
Mamay na makli yan.
Maingay.
<laughs>
Ha?
Nagayak na.
Sino?
Si Teo. Kunin mo muna.
Ah.
Nagayak na.
Sino?
Si Teo. Kunin mo muna.
Ah, may C C T V po sila dun. Ah, kukain po muna ni Bal si Teo.
Oo.
Nagising nga. <laughs>
Nakaialam, alam po na yun.
Oh, nag-iiyak na nga.
Ay.
Doon na lang po muna natin siya sa
<laughs> Oh, hindi, kakalungin ko na muna pati. Thank you po. Oh.
Thank you po.
Thank you po.
Kain po.
Kain po tayo.
Dito umilit yung gravy.
Kasasula ako.
Si Dudutski po ay nasa school na at sila po ay may pasok. Kaya hindi po namin nakakasama.
Lagi na po may pasok.
Mm-hmm. Ito ang gusto ko.
Malalambot.
Saktong-sakto po yung pagkain namin ay biglang iyak po ni Teo.
Ah. Sakto po yung pagkain namin at uh, ito po ay dalahan na. Almusal at tanghalian. Talaga.
Okay ka baga? Mm.
Bawal muna ang kuya ng soft drinks. Ang spaghetti milot, yan mo muna ilagay ah.
Sama kami ng mama dito. Thank you po. Saan po tayo?
Hindi naman niya naiiyak kapag inihiga mo.
Ayan po si Baby Teo. Nagising na. Lalagay mo na po doon ni Bala. Kasi lapit mo lang sa kay Bossing eh. Para matago-tago niya. Baby, hello! Bagong gising! Ano na? <laughs> Alam ang kainan na at nagigising. Alam po ang kainan na.
Saan ba? Ikaw ba eh? Kakain na.
<laughs> Masama ang gising. <laughs>
Hindi. Sila gusto na yung pag ako nakita, kakalong eh.
Ah,
Oh, tignan mo. Yan.
nahawak sa kamay mo.
Ay na.
O, kain na kayo. Nakain na, Nini.
Yan po'y pag napain ay
Ay, ilan ito ah?
Takpan mo yung isa.
kabilang na.
Ayan po, dahil marami po yung order na pagkain, ay magsishare na lang po tayo. Share po namin tong isa. Kana,
Doon po kala Dexter.
kana Dexter po. Doon po sa, malapit po sa may fish pond namin. Tsaka yung tatlong spaghetti ah, wag na natin galawin.
Mm.
Tsaka, tsaka itong rice. Ayan, share po natin kana Dexter. Mamaya po idadalhin po namin doon ni Bossy. Ano Nini? Craving satisfied?
Mm.
Bago lumuwas si Idro. Baby, saan ka magpapagupit? Dito o sa Maynila na lang?
Maynila po.
Samahan mo, Milot.
Sama ko.
Oo, samahan mo.
Kung ako eh, papasamahin mo na sa mobile.
Pwede mo rin eh.
Baka di tumapa.
Tuloy na mo.
Mm.
Teo.
Sa palabas.
Ay, sarap.
Kain po.
Tayo. Kain po.
Ikaw, Idro, kanin ka pa? Tama na. Spaghetti.
Number one favorite talaga ni Kim ang Jollibee.
Oo.
Wala akong lasang.
Habang si Kim po mamay sumusuboy na smile. <laughs> Napapangiti. <laughs> Hindi naman. <laughs> Ninanamnam ni Kim.
<laughs> Naglaho na pong bigla.
<laughs> Tapos na pala agad kumain si Bossing. Hindi ko na nabidyohan na.
Eh, hindi ako lang nakain.
Si Teo. Oh, Diyos! <laughs> Ay, sus, mahal ko! Mahal ko. Binilisan ng pagkain ng lolo at ng makalong si baby. Yan eh. <laughs> Binilisan po. Oh, Bossing.
Hindi na, hindi na. Eh, ko.
Magkalong ka na po ng ating pong baby. Binilisan po ng pagkain.
Ngayon, kumakatubig doon. Kuha mo ka. Ngayon eh. Kinuha na ng mama itong na ito.
Happy birthday po, Sir Martin. Thank you po. Ang aming santo'y kakain na rin po. Ang mahal po namin.
Oh, nangiti mama.
Mm, ganda po ng view dito. Ang daming tutubi pala pagka ganito, Bossing, honey. Ganitong umaga.
Ba't sinabi mong, eh, ang dami nga sila, hindi ito.
Hmm. Parang bata, aba. Hmm. Sarap.
Sarap, mahal ko.
Tayo.
Pag malaki na po eh, akin ng alin.
<laughs>
Akin pakpak. Akin po yung french fries. Ano eh.
Subong matatakam po muna ang viewers. <laughs>
Kain po.
Oh, bam, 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 bam. Oh, sarap ng kamay.
Oy, horong ng kamay.
May ipis nga si mama sa ano? Sa ilong. <laughs>
Hmm, ipis.
Balahibo. Happy birthday po, Sir Martin. Ako po ay babawas na ng cake.
Ano yung tubig?
Tubig.
Sino may gusto ng cake? Ito po ay chocolate. Gusto po ni Mama, gusto po namin ni Mama ang chocolate flavor.
Sarap ng hangin.
O, sino may gusto? Oh, sarap.
Yung mga sobrang cake ay dadalhin ko na rin doon.
Ano na yun? Ano laman na yun?
Alin?
Sa Dexter.
Kain po tayo. May fry. Mm.
Ilipat mo na doon.
Sarap ng cake.
Sarap.
Mm.
Akala ko kanina yung caramel, sabi mo.
Malaki masyado mo malaki.
Mhm.
Ikaw cake. Sarap.
Mhm.
Mm.
Ayan po at bali, patapos na po kaming kumain.
Sarap ng cake.
Si Idro po ni Kim, ni Bossing ay tapos na rin kumain. Maraming maraming salamat po ulit at happy birthday po Sir Martin Arago ng Chicago, U S A. Thank you po Sir Martin at Ma'am Katrina.
Thank you po. Happy birthday po.
God bless po. Ayan po at bali tapos na kaming kumain. At talaga naman pong dito napakaginhawa. At napakaganda po ng view. Talagang sa view pa lang po'y panalong panalo ka na. Para kang kumain dito na, para kang kumain po dito sa mamahaling restaurant.
Hindi, dapat ay mo na hugasan, baka yun lang.
Mamaya tayo magbabala.
Wala talaga.
Ayan guys, at ito po yung dadalhin po natin mamaya ka na Dexter. Ayan. Tapos ay may chicken joy din po.
Ibili ko nga pala ito sa M O A ng lagayan dito.
Isang bucket.
Para nakilagay ko.
At ito pong cake, dadalhin na rin po natin doon.
Hello.
Okay na. Bantay mo nga, Nini. Ay, mamaya mo i-play. At ako babawasin ito. Ito pong cake ay ilalagay na rin po natin at dadalhin po natin doon. Bali, bumawas lang po si Milot. Ayan po, at nandito na kami ni Bossing. Iwa. Iwanan muna po namin itong motor dito. At kami po ay papasok sa kanila. Doon po ang kanila ah. Sa may malapit po sa fish pond namin. Ano, kaya mo, Bossing, yan dalhin? Baka ay malugso, Bossing. Alalaya mo sa apuhit. Ano nga pangalan mo, Indong?
Nandito po yung isang anak ni Dexter at maliligo po. Siya po'y may pasok sa school. Ay, sinong tao sa inyo, Indong? Ah, doon. Ay, sige. Siya po ay maliligo muna diyan sa bubon o balon. Tayo po si Bossing, oh. Tara. Bossing, baka pwede mong bitbitin pa itong isa. Kayang-kaya mo naman ay parang ako hirap. Gawa ng hawak ko pa tong camera.
Ano ba na?
Bali, doon po sa may, doon po sa may labasan kanina, doon sa may kalsada. Ay, na doon po yung isang anak ni, ni Franklin. Anong pangalan niya daw, Bossing?
Bumalay ko, hindi ko alam.
Ay, siya po ay maliligo doon. At siya po'y papasok pa sa school. Ito pong nilalakada natin. Ay, itong bayding gilid, ay, ito na po yung fish pond. Ito na po yung ating fish pond. Sila nga po ang bahay ay dito sa may dulo. Ayan na, dito na po tayo. <clears throat> Marami po sila ditong alagang bibi. Tao po! Tao po!
Oo.
Tao po! Ay, nandito pala si Franklin. Ay, kami merong dala. Jollibee. Nandito si Nayang-Yang.
Kaalis kahapon.
Ito pong bahay nila ay tabing ilog. Ayan po, ah. Ayan po si Dexter, yung kanyang panganay na anak.
Ito ay kakalahati tayo naghati. Tapos ito ay
Nabawasan na.
Salamat.
Ayan, para sa inyo. Para sa tanghalian.
Salamat po.
um, tapos ay ano.
Salamat po. Maraming salamat po.
Sige. Ayan po at uh, thank you po ulit. Thank you po ulit kay Ma'am Katrina at kay Sir Martin. Yan. Sige po, kami po itutuloy na. Amin lang pong dinala dito.
Salamat po.
Sabi mo na lang eh.
Apo.
Sila po ay may mga alaga ditong bibi. Kami po ni Bossing ay paalis na rin. Gawa ng ihahatid pa po ni Bossing si Nini sa school.
Pwede ako punta pa doon ah. Papakain pa ako ng alaga ko. Wala.
Ayan, at bali na ihatid na po natin yung Jollibee. Yung pang Jollibee para sa tanghalian. Abot na abot na pantanghalian. Maraming salamat po ulit, Ma'am Katrina at kay Sir Martin. Happy happy birthday po. Talagang super busog po kami. At nakapag-share pa po tayo. Yan, thank you, thank you po. At more blessings pa po sa inyo. Bayan na si yung anak ni Franklin, nakaligo na. May dinala kami doon.
Salamat po.
Yan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!